Dito na tayo mag-start mga buddy. Ayan yung bago nating breeder. Napunit nga lang yung right side na tenga nito. Ayan o, napunit yung right side. Sayang, hindi na natin masali sa show. Kaya gawin na lang natin breeder. Ayan, show grade yan. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So, for today's video mga buddy is Guppy Farm Update Part 27 na mga buddy. And then for today's video is maglilinis tayo ng tank. So, dalawang tank na to linisan natin mga buddy. Pero kukunin muna natin itong mga fry ng Pdert. And then ito is material grade na lang. Pull out natin to, lagay natin dun sa pond. And then maglalagay tayo dito ng anong tawag dito, HB Red na cauliflower. Mag-breed tayo dito ng dalawang trio. Tapos dito is mga bagong breeder ng Pdert. Meron akong show grade doon na napunit na male. Tapos pipili tayo dito ng female na show grade. Pang-prepare natin dito sa mga panibagong breeder ng Pdert. So tara mga buddy, samahan niyo ako. I-set up natin tong dalawang tank na to. And then lagyan natin ng mga panibagong breeder. Let's go!
A few inches later.
So ayan mga buddy, nalinisan na natin tong dalawang tank. And then nakuha na natin yung mga isda. Ayan. Since nag-siphon nga kanina si Buddy Rotter, naubos yung ating stock water at narefillan ko ng bago. So hindi natin magamit to ngayon mga buddy kasi nga maraming chlorine yan. Direktang gripo kasi yan mga buddy. So ang ginawa natin, kumuha tayo dun sa mga reserba nating tank na wala pang laman. Ano, doon tayo nagbawas ng tubig. Ayan. So malapit na rin ito mapuno. Kaya tatlong tank, pang-apat tong isa yung nagamit natin tubig. Tapos, siguro lagyan natin ng probiotic yung tubig. Meron akong tinimpla doon. And then, saka tayo pipili ng mga panibagong breeders ng Pdert. Meron akong nakaredy dong dalawang male na show grade na napunit. Yun yung gagamitin natin. Tapos, kuha tayo ng mga female dito na show grade. Dito, magsiselect tayo ng female dito. Yan yung gagamitin natin pang breed. Since magti 3 months na tong mga female dito, kaya maganda siya pang pair dun sa ating bagong breeder, batch of breeder. So mamaya mga buddy, pag na-set up ko na to lahat dito, kasi lalagay ko pa yung filter na LH600 dito para masimulan na natin i-filter yung mga tubig mga buddy. So tara, let's go! So kuha tayo ng probiotic from Unli Guppies. Kalating balde lang, bossing.
Kalahati balde.
Ah, tama na. Isa pa, isa pa. Yo. Thank you. Aroy.
Tanaw sa.
So, tara, punta tayo dun sa taas. Let's go. So, ayan mga buddy, maglalagay tayo ng probiotic. Para natin masyadong damihan. Bawasan natin ng tubig. Kasi umaapaw na. Umaapaw ang tubig. Bawasan natin ng konti. Isa pa. Baka tumalon yung isda. Lagay natin dito yung iba. Kalahating tabo lang per tank. Hindi masyadong madami. At hindi masyadong concentrated. Alright. Ang benefit na makukuha natin mga buddy dito is good bacteria. Para sa, lalo na't pag bagong siphon yung ating tanks or bagong water change. Kailangan yan ng good bacteria mga buddy para hindi magkasakit yung ating mga isda. Yung tinatawag nilang beneficial bacteria. Yan yung purpose niyan mga buddy. Para iwas sakit yung ating mga isda. Yun, so ngayon mamimili tayo ng mga bagong breeders ng Pdert at HB Red Rose Steel na cauliflower. Tara! Dito na tayo mag-start mga buddy. Ayan yung bago nating breeder. Napunit nga lang yung right side na tenga nito.
Sa ka kilometro mo.
Ayan o, napunit yung right side.
Ah, saksak. Hinay ka na diay.
Sayang, hindi na natin masali sa show.
Hinay ka na diya. Ay, pwede ka kuryente.
Kaya gawin na lang natin breeder. Ayan, show grade yan. Ito din isa.
Asa mo saksak?
Ito, napunit din yung right side na tenga.
Ah, binako sa sakyanan kang saksak.
Kaya gawin na lang natin breeder. Sayang mga buddy, napunit. Pwede na sanang ilaro. Ah, pero meron pa ako isa dito. Napaka-solid.
Isa pag utang nimo na skate, abot na dito ah.
So, dalawang male na show grade yung gagamitin natin. Ano ka tabi ko?
Gago bago na.
Kana ba kadua? Para, kunin ni Buddy Roter para makita. Ay.
Tagsan na lang kung tayo makita ka ba? Video.
Hindi ka nag-apil sa kong vlog.
Hmm?
Hindi ka nag-apil sa kong vlog. Busy man ka?
Wala na lami apel si mong vlog. Uy, sweldo.
<laughs> Dito. Uy, magisi. Ah, gisi na daan. <laughs>
O tawon na magang buanga karon di ka kapadakop.
Ayaw magpahuli. Ayaw magpahuli. Huwag pumili kay. Okay, okay. Pwede. Okay nga mga buddy. Hey!
Yang.
Ayaw.
Papay tama na. Tama yung dakbang na ba?
Sayang, napunit pa talaga. Oh.
Ana punta tamakan na na.
Sayang, no?
Wala na tayo show grade ba? Wala tayo pang kanan eh, pang entry sunod semana.
Wala na? Angay.
Angay.
Angay. <laughs> Angay. <laughs> Hoy, buddy!
Itsa, itsa, itsa lang, itsa.
Tara, huli na natin ito mga buddy. Let's go. Iya. Huwag na natin ikat. Since ihulog lang naman natin dito. Huwag kang tatalon. Yawn. Hulog na. Ayan o. Oh, diba? Ang laki ng ears. Pili tayo ng mga female dito mga buddy. Hala! Binababa ko na yung kuha tayo na fishnet. Since meron na tayong male, ngayon female naman yung poproblemahin natin. Ito maganda to. Yan. Ito black ears. Yan o. Yan natin dito. Alright. One. Ano pa tayo? Ito maganda din to. Ayan o.
Ito yung pangalawa. Bata pa. Kailangan natin ng walong breeder. Wow, yan. Ito. Ito, maganda to. Ay, wag, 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 wag. Ito mga buddy, pangatlo. Ito yung pangatlo. Pang-apat. Hanap tayo ng pang-apat. Ito siguro. Ito yung pang-apat. Black ears din. Ayan, ang pang-apat natin na female. Kulang lang tayo ng apat. Ito. Ganda to. Ayan, bata pa pero solid na. Ayan yung pang-lima. Bilis lang naman yan lumaki mga buddy. Pang-anim, ito. Anim. Yan, black ears. And then, wala na. I think wala na tayo dito. Hanap tayo sa kabila. Dito. Nang pwede nating i-breed. Ito, pwede tayo i-breed. Huwag madumi. Hanap pa tayo. Ito, kahit punit pwede yan. Ito, napunit. Pero maganda yung ears niya. Tsaka color. Ay! Ayan, pang pito. Saan na lang? Ala! Hulog sa cage. Isa na lang mga buddy. Isang female na lang. Hanap tayo ng solid na female. Wala dito. Balik tayo dito sa kabila. Para meron ako nakita dito isa. Walo lang yung... Ayan, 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 ayan. Ito, ito. Maliit pa nga lang. So, pwede na yan. Kahit maliit lang. Ito. Ito yung pang walo. Yun. So, meron na tayong walong breeder na Pdert. 8 females, 2 males only. Pwede siyang ganun mga buddy. Kasi sa trio, dalawang female. Dalawang female, isang male. Ganun yung trio. So, yung ginawa natin, apat na female, isang male. 4:1 ratio. Ayan. Tapos ngayon, hanap tayo ng HB Red Rose Tail na cauliflower. Tara! Kana mga dagko lang na may ganito.
Dagko na.
Male. Dito tayo mga buddy sa ating HB Red Rose Tail na cauliflower.
Nindaan?
Oh.
Sila po. Dua lang.
Duha lang kalalaki. Kanya kanya, kanya lalaki. Eh, kulot kayo. Pareho naman siguro. Ayan mga buddy. Ayan. Tingnan na Female, kuha tayo ng female. Shit, bad. Gamay pa? Kaya pila, wala, lima. Wala lima. Wala lang. So, nahulog ang isa do. So, limang male, dalawang female. Ah, dalawang male, limang female. Masunod ko din. Ang mga body. HB Red cauliflower.
Oh.
Panibagong breeder. Sana.
Letter A ang lawas.
Ha?
Letter A ang lawas.
<laughs> Ganda ng male, oh. Kuli talaga. Alright. Hindi malagay kulay ng mga lalaki.
Gamay pa man. May lag mukauli ni. Di siya mukauli ah. Anak ra na siya.
Ayan mga buddy, hulog na natin dito sa ating aquarium. Yaw. Diyan na natin sila i-breed. Pero wala silang ilaw. Ano flashlight dito? Hulog natin. Pakita ko sa inyo. Gaano ka-solid yan mga buddy. Oh. Ayan yung male. Ganda, di ba? Kuli talaga. Mas maliliit pa yung mga female. Mabilis kasi maubos nung ating HB Red mga buddy from Vietnam. Hindi nga umaabot ng breeder size, nabebenta na agad. Medyo may kamahalan lang talaga yung benta natin mga buddy, pero sulit naman kasi. Hindi ko lang alam kung meron na dito. Pero yun nga, marami nag-aabang. Then, yung andito sa taas, hindi na natin ibebenta muna to para mabilis tayo maka-provide ng, ay makaproduce ng maraming HB Red na kauli from Vietnam. Actually, ang mahal ng bili ko dyan mga buddy, di pa ako nakabawi. Kaya, kailangan natin mag-breed ng marami para maraming makabili. So, ayan. Hanggang dito na lang yung video mga buddy. Quick update lang sa ating Guppy Farm part 27 na ba? Yun. And then, yung raffle, schedule natin sa, ano na ba ngayon?
Siguro sa July 15 na lang natin i-draw yung ating free raffle para medyo mahaba-habang time frame. Kaya huwag nyo kalimutan, isulat dyan sa baba sa comment section, hashtag Unli Guppies lang malakas. So yun lang mga buddy. Bye! Fish out.